Si Daddy eighty-four na yun. Sabi ko, eighty-four na ba? Parang seventy, ganyan. Sa totoo lang ho.
Ah,
Ano ba ang ah, sabi natin eh, ah, ginagawa nyo para ma-maintain po ninyo yung inyong kalusugan, Daddy?
siguro malaking bagay yung ikaw ay merong pinag-aabalahan araw-araw.
Oho. Mhm. Mhm.
Ang isipan mo laging tumatakbo.
Oho.
Ikaw laging lumalakad.
Oho.
Kasi dito ako nagsusupervise, ako nagpo-foreman, ako gumagawa ng plano, ako nagde-design.
Opo. Mhm. Oho. Talaga ho?
O kaya gamit na gamit ang utak ko at saka kuwan, katawan.
Oh, oo. Pero sa kabila nun, gaya nga na sinabi ko sa inyo eh, ano, ah, hindi nyo, well, you look younger than your age po.
Ah, <laughs> thank you.
Mga aba, opo, alam nyo ba na si Daddy ay napakaraming mga recognition na natanggap. Ilan dito ha, ay yung kanyang ah, Gawad Gintong Kalabaw. Oh, asan nga dito yon, Dad? Ayan, nakiki-dad na rin ako. <laughs> Ayan, sige.
Ah,
Ah, ayun, ayun, yun yung Gawad Gintong Kalabaw. Yan po yan.
ah, ito, ito eh, sa Malacanang, ah, ko tinanggap.
Opo. Oo. Oo. Mm.
Ah, buhay pa noon si
Opo, si then Secretary ah, ah, Roco.
yung Rocco uh,
Tama. Si Presidente ah, Gloria Macapagal Arroyo ang nagbigay sa inyo ng, ano, ng gawad na ito.
Macapagal Arroyo.
The Award of Excellence for Top one hundred Cavite High Graduates.
Ah,
Taga Caviteño po kayo, no po?
opo,
Oho, talagang doon kayo isinilang, lumaki.
lumaki doon sinilang.
Nung, oho, doon nyo po na-invent, doon po ba nagmula ang B C M Oven?
Merong magandang istorya.
Hmm.
Yung baking school sa yung baking school sa Philippine Women's University,
Opo. Hmm.
and bumili sa Shell ng oven yung gawa ko.
Mhm.
Eh ngayon, yun ang ginagamit ng baking seminar ng Philippine Women.
Oho, nung school na yon, opo, oho.
Uh, eh meron silang ginamit na mixer galing Italy.
Oh.
Eh nakita ko, sabi ko, gagawa nga rin ako nito. Gumawa nga ako ng mixer at naipapatent ko naman. Yun nga yung isang mabiling mabili bukod sa oven. O, buong Pilipinas.
Ah, yun na ho. Talaga ho, oo.
Uh,
Nung makilala po yung inyong mga ginawa na Ah, pang bakery. Bakery equipment ito.
Ah, bakery equipment.
Ano yung unang-una no, na pinagpuntahan ng inyong kita? Natatandaan ninyo, Daddy? Kung saan napunta yung unang-unang pinagbentahan ninyo?
Ah.
Di ba tayo kasi may mga pangarap sa buhay, hindi ho ba? Nandiyan yung iba, sabi nila, ah, sa unang kita ko, bibili ako ng sasakyan. O bibili ako ng bahay. O bibili ako ng kung ano man. Kayo po, ano bang...
Ay, sa akin eh, noon, panahong iyon, di nagkaroon na ng color T V.
Oo, oo.
Pinabibili ako ng mga anak ko.